So yan mga kainags, ano, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ngayong araw na to, ang apat na taon ko na sa pagbablog. December twenty-six, twenty twenty ako nag-start at ngayon ay December twenty-six, twenty twenty-four. Kaya kung napapansin yung klima natin, medyo makulimlim, no, sa araw ng twenty-four. Yan, so mga kainags, sineselebrate ko lang sa sarili ko at gusto ko lang ipakita sa inyo, especially doon sa mga ngayon lang nakilala yung channel natin, ano, sa mga subscribers natin, mga bagong subscribers, bagong viewers. At dito po sa backyard na ito, dito ko po sinimulan ang unang content ko. Yung ako po ay nagluto ng adobong manok in a cold backyard. Dito yun, sobrang lamig nun. At halos lahat ng mga vlogs ko, mga content ko, dito ko po ginawa sa backyard na ito. Kaya, pinapakita ko lang po ulit sa inyo dahil very mem- memorable or may pagka-sentimental value o sentimental place ang lugar na ito para sa akin. So siyempre, ikikwento ko sa inyo mga kainags, ano, kung ano ba ang mga pinagdaanan ko after ng apat na taon sa pagbablog bago tayo na monetize, bago tayo nagkaroon ng mga subscribers, bago tayo nagkaroon ng mga avid fans, avid viewers. Siyempre doon tayo sa loob ng bahay at malamig dito mga kainags. Baka pasukan ng hangin ang aking ulo at lamig. Naku, mahirap na madagdagan. <laughs> Nako, pasensya na kayo sa aming bahay mga kainags, ano? Parang hindi na to bahay, no? Bahay na ng, <laughs> ng mga ibon. So anyway mga kainags, eh gusto ko lang magpasalamat unang-una sa inyong lahat. Nung una, nung ako'y nagbablog, eh syempre bago tayo mag-vlog, eh meron tayong pinapangarap muna kung paano natin mai-execute ang lahat ng mga gusto natin gawin sa larangan ng vlogging mga kainags. So syempre, nagsimula ang lahat sa pangarap, nagsimula ang lahat sa mga inspirasyon at motibasyon, motivation <laughs> ng ibang mga vlogger na napapanood natin, di ba? Sa YouTube. Yan. So nung una, sabi ko, itry ko lang, subukan ko lang. May, pero yung gusto kong gawin nung araw, nung dati, four years ago, is ang mga adventure mga kainags, ano? Kaya ginawa ko yun. Ito, panoorin nyo yung una kong ginawang vlog na ang gamit ko ay ang cellphone ko. Ito yung ginamit ko. Hanggang ngayon, ito pa rin yung cellphone na gamit ko. Kaya very sentimental value talaga ito sa akin, itong cellphone na ito mga kainags. So hanggang ngayon, ito pa rin yung ginagamit natin sa pag-edit. Sa mga videos din minsan ginagamit natin to. At ito na nga, papakita ko sa inyo. Medyo may pagka-awkward pa ako nung time na yun, nung unang nagsisimula pa lang tayo. <laughs> <laughs> Kahit ako rin, natatawa rin ako pag napapanood ko yung mga old videos ko mga kainags. Ano, panoorin nyo sandali lang, ano? Yan, kahit malamig, talagang tiniis ko makagawa lang ng content. Mga kabayan, lalabas ako ng bahay ngayon kasi gusto ko magluto doon sa labas. Ganitong winter dito sa Canada, eh, paminsan-minsan naman, maganda rin lumalabas kahit papaano. At syempre naman mga kainags, ano, tat kung tatanungin nyo kung sino yung unang taong sumuporta sa akin sa vlog, ay walang iba kundi si Mahal na Reyna. Dahil dito sabi ko sa kanya, pwede bang kunan mo ako mula sa malayo, lalapit ka, para kang drone na papaikutin mo yung camera habang ako'y nag nakaupo o nagmumukhang tanga. <laughs> Habang nagluluto ng adobong manok sa malamig na panahon sa ating backyard. Yan. So maraming maraming salamat kay Mahal na Reyna sa unang taong nagsuporta sa akin. Abay, syempre mga kainags, ano, pagkatapos ng vlog natin na ito, nagluto tayo ng adobong manok. Eh saan pa dyan sa backyard natin na yan? Abay, natuwa naman ako. Dahil twelve hours merong nanood na three hundred fifty na views. So sobrang tuwa ako nun kaya hindi ko na pinatagal pa ang panahon, nagdire-diretso ako sa pagbablog mga kainags. Kung ano-ano kasi hindi ko pa alam kung ano mga niche na gagawin ko sa pagbablog ko noon. Kaya kung ano yung maisip ko, ginagawa ko. Natural lang yan sa mga bagong YouTuber, bagong, bagong influencer, sa mga nagbabalak mag-YouTube, natural lang yan na kung ano yung pumasok sa isip nyo, gawin nyo dahil lahat yan. Diyan tayo nagsisimula sa lahat dahil kung wala tayong gagawin at wala tayong susubukan ng isang bagay na sa mga content natin, eh hindi natin malalaman kung ano ba yung mali, kung ano ba yung tama, kung ano ba yung gusto mo talagang gawin sa bandang huli. Kaya dapat lahat ng maisip natin gawin content, gawin natin mga kainags. Pero take note mga kainags, ano, make sure walang foul content. Walang foul content. Make sure lang na maaaliw, matutuwa ang ating mga subscribers, ang ating mga viewers, o yung mga makakapanood pa sa mga gagawin nating content. Pero syempre, hindi natin maiiwasan na may mga mangilan-ngilan lang naman ng mga tao, ng mga kababayan natin, or hindi lang mga kababayan natin, iba pa, na hindi rin talaga matutuwa sa mga pinagagawa nating mga kalokohan, mga katarantaduhan sa mga vlog natin. Ano? Kaya, okay lang yun. Sabi nga nila, walang perfect na vlog, walang perpektong tao. Kaya ituloy lang natin kung ano yung gusto natin gawin. Pero sabi ko, walang foul na content dapat. Yan, yung nakakatuwa lang, yung good vibes lang, yung ganun lang. Di ba? Hanggang sa dumating yung time, matutunan natin ang lahat na gusto natin gawin hanggang sa makita natin yung niche na gusto ng natin gawin araw-araw. Pero bago ko natagpuan ang aking niche, mga kainags, ano, eh may mga ginawa pa ako mga talagang nakakatuwa sa iba. Sa iba naman, hindi nakakatuwa. Bagkus, nagbubuisit pa sila sa akin. Yan. <laughs> Katulad na lang itong vlog na ipapakita ko sa inyo. Eto. Mga kainags, kanina pa ako bike ng bike, ano? Pinagpapawisan ako pero feeling ko parang hindi ako umaalis doon sa pinagpupuntahan ko, eh, no? <laughs> Ganda ng araw, mga kainags. Sarap magbike. Ang hirap pala magbike pag walang helmet. Siguro pinagtatawa na lang ako at mga kapitbahay dito. Ay. Nako! Ang daming nagsabi sa akin yan. Papansin ka talaga. <laughs> Tapos meron pang iba nagsabi, hindi na kami natutuwa sa'yo. <laughs> Yun. Meron pang nagsabi, masyado kang ano, ah, uh, epal. Nakahubad ka, tumatakbo ka dyan sa backyard mo, ang lamig-lamig. Naghahanap ka ba ng sakit? <laughs> Pambihira naman. Ang hangad ko lamang ay maging masaya. Ang hangad ko lamang ay makapagbigay ng saya sa inyo. Pero ang aking natanggap ay puro pangungutya. Pero hindi ako nagtanim ng sama ng loob sa inyo. Bagkus, ginawa kong inspirasyon, motivation ang lahat ng inyong mga masasakit na salita sa akin para makaisip ng magagandang gagawing mga vlog. At hindi nga ako nagkamali, gumawa pa ako ng iba. Ah, may naisip na ako mga kainags, ano? Meron na ako naisip kung paano natin mapapalipad yung saranggola natin. Yun! Wow! Ayos! Yun! Ayos! Ganun pa rin ang nangyari. Ang bihira naman. Pero, wag na nating banggitin pa yung mga bad comment na yan. Pag-usapan naman natin ang mga good comment. Maraming nagsabi, mas marami sa mga hindi nag nagkagusto sa mga ginagawa nating vlog. Ang sabi nila, Inags, napasaya mo kami. Inags, napatawa mo kami. Inags, nawala ang stress ko sa'yo. Inags, maraming salamat. Ang nanay ko, ang lolo ko, ang mga kapatid ko, ang tito ko, ang lola ko, kaming lahat. Natatanggal ang mga stress kapag napapanood ka namin. Napaka-good vibes mo. Napakagaling mo. Uy, thank you. <laughs> Galing. Parang, parang nahiya ako sabihin napakagaling ha. Natural na natural ka, Inags, gumawa ng kung ano-ano mang kalokohan. Yan. Maraming maraming salamat po. Siyempre, nagsimula tayo sa zero hanggang sa naging isang daan, naging tatlong daan, at maging limang daang subscribers. Nako, salamat. At sa tuwing nababasa ko ang magagandang comment ninyo, nalalagyan ako, nabibigyan ako ng boost. Lalo akong ginaganahan sa paggawa at pag-isip ng mga content. Kasi ang hangarin ko lamang mga kainags, oh, hangarin ko lamang sa inyong lahat ay mabigyan ko kayo ng kasiyahan, mapasaya ko kayo. Dahil para sa akin, pag napasaya ko kayo, <laughs> napatawa ko kayo, naging maligaya kayo sa vlog ko. Yun ang pinakamagandang kabayaran para sa mga pagod na ginagawa ko sa paggawa ng content, sa pag-e-edit. Sapat na sa akin yon, sobrang saya ko na na pag meron nagko-comment na thank you Inags, ang saya mo talaga panoorin. Yan. Pero syempre mga kainags, ano, kalimutan ko kasi sabihin ko. <laughs> <laughs> Naghang. So, pero mga kainags, ano, meron din naman tayo mga kaibigan na gustong pasalamatan na talaga namang sumuporta sa atin ng bukal sa kanilang kalooban, sa kanilang puso. Siyempre, nagpapasalamat ako sa unang taong sumuporta sa atin na hindi ko naman talaga kaibigan nung araw na yon. Hindi ko kaibigan, kasama ko lang sa trabaho. Sino pa ba kundi si Jedi Cycle.
Magandang gabi mga kainags. Nandito tayo ngayon sa Edmonton Park at kasama natin ang ating kaibigan, si Jed.
Maraming salamat, Jedi Cycle. At siyempre mga kainags, ano, ang pangalawang taong tumulong sa akin na kahit papilay-pilay may tama sa paa, ay walang pangalawang isip na sinabi sa akin, Inags, samahan kita, suportahan kita. Na-touch ako nun mga kainags. Kasama ko lang din sa trabaho. Pambira, walang iba kundi sino pa ba? Kaibigan natin, si Archie Rivera. Maraming salamat din sa kanya.
Hindi lang naman pang mayaman to eh. Pwede rin sa mga hampas lupa at mga mahihirap na katulad natin. Eh, importante may pambayad tayo, di ba? Ay, wala pala akong pambayad, siya pala. Naku, maraming maraming salamat siya.
At pagkatapos ng yun lahat mga kainags, ano? Hindi ko namalayan. one K subscriber na pala ako. Hindi ko namalayan sa sobrang tuwa. At nung nabasa ko na, one K subscribers na pala ako. At malapit na ako mag four thousand views. Na pwede ko nang i-apply ng monetization. Nako, lalo akong ginanahan mga kainags, ano? At eto na nga mga kainags. Na-monetize na ako. Eto na.
Gusto kong mag-YouTube. Sana balang araw ma-monetize yung YouTube channel ko. Sana. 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 Whew, ang saya-saya ko talaga ngayon. Sobrang saya ko talaga. Monetize na po ang channel nating Inags.
Yun. Kaya sobrang saya ko nun. one thousand subscribers, mahigit four thousand views, monetize na ako. Yan ang hinahangad namin mga YouTuber. Na, mag, na ma-monetize na, yung bang matawag ka na certified vlogger ka na. Kasi nga, monetize ka na, eh, no? YouTuber ka na. Sobrang saya na namin yan. At syempre dahil doon mga kainags, ano? Dahil ako'y ginanahan, gumawa pa ako ng mga kung ano, ano, anong mga content na pag pinagagawa ko, hindi ko pa alam hang, kasi hindi ko pa alam kung ano yung mga content or yung niche na gusto ko talagang gawin. Talagang hinahanap ko kung saan talaga ako bagay.
Bihira mo. Ilang beses na ako, ilang beses mo na ako pinabalik doon sa grocery. Tapos yung itlog ba?
Kaya nga nag-bake ako.
Itlog ba kailangan mo? Meron ako dito, dalawa.
At eto na nga mga kainags, ano? Hindi ko namalaya, malapit na pala ako sa three thousand subscribers natin. Kaya ang ginawa ko mga kainags, abay nagporsige pa ako sa pagtatrabaho sa paggawa ng vlog para maabot ko ang aking minimithing, sinusungkit at pilit abutin na three thousand K subscribers. Pero napakahirap pala talaga.
Kunti na lang.
Hindi pala basta-basta ganun, ano? So kailangan talaga nating maghintay ng oras, maghintay ng panahon. Sa tamang takdang panahon, maaabot din natin yan.
Mga kainags, pag hindi natin kaya abutin, wag muna natin abutin. Hintayin natin yung mga araw. May panahon siguro, no, para maabot natin yan. Basta ang importante mga kainags, hindi tayo sumusuko sa mga pangarap natin, ano? Importante, sinusubukan natin na maabot yung mga gusto nating maabot sa buhay natin. Napapagod na ako eh. Sandali lang.
Na kumbaga sabi nila, ang hitik na bunga, pilit mo mang abutin. Kung hindi pa pwede, hindi pa talaga pwede, hintayin mo. At babagsak din yan. Parang corny, no? Babagsak din yan ng walang kahirap-hirap. At yun na nga ang nangyari.
Excited na ako. Wow! Wow, ayun mga kainags, oh. Ito na, ito na, ito na, ito na. Wow! Ha?
Yun ang sinasabi ko mga kainags, ano? Walang kahirap-hirap, bumagsak. Ang tama lang natin gawin, maghintay. Gawin natin ang dapat natin gawin. At yun na nga! Siyempre ginanahan pa ako ng ginanahan. Gumawa-gawa ako ng kung ano-ano pa. Ang bihira. Habang gumagawa ako ng kung ano-ano pa, eh marami rin namang natutuwa sa atin mga kainags, ano? Maraming nagiging masaya. Kaya hindi ko namalayan, abay, lumalakad ang subscribers natin pakunti-kunti hanggang sa nag-vlog ako ng buhay ko sa Canada. Paano ako nakapunta ng Canada? Masyadong dramatic yun. Masyadong nakakaiyak. At gumawa pa ako ng vlog kung paano ako naging permanent residence dito sa Canada. Yung bang natulog ako sa garahe. Gumawa ako ng, ng ano eh, gumawa ako ng thumbnail. Abay, marami nakapansin. Mali pa raw yung spelling ko, pambira. Pero maraming salamat mga kainags, ano. Mali yung spelling ko na natulog ako sa permanent residence. Dapat daw permanent residence. T. Parang ganun yata, no? Anyway, mga kainags, importante dyan, magkatunog pa rin, magkapareho pa rin. Tsaka, hindi ko naman ikinahiyang nagkamali ako kasi hindi ako perpekto. At tsaka, alam niyo naman nung nag-aaral pa tayo sa Pilipinas, nasa Ropor ako. Proud pa nga ako, sabi ko Ropor ako eh. Kaya at least kahit papaano, may natutunan pa rin ako kahit mali spelling ko, di ba? Permanent residents. Permanent residence. Magkatunog, di ba?
<laughs> Pambihira. Anyway, wag natin pag-usapan yan. At nung pinalabas ko yun sa, sa YouTube ko mga kainags, sa, sa channel ko, yung natulog sa garahe, abay, boom! Doon ko na pansin na isang araw, meron akong one thousand subscribers. Isang araw lang yun ha. Pangalawang araw, two thousand subscribers. Grabe, isang araw lang, two thousand subscribers. At araw-araw, five hundred subscribers hanggang sa naging, eto na mga kainags, ano? Muntik na konti na lang, magte ten thousand subscribers na tayo. Ganon kabilis nung time na yon. Doon sabi ko, mukhang okay ang immigration ah. Mukhang, mukhang magandang i- maging topic ang experience sa Canada. So yun, gumawa uli ako ng video na may pagka-corny, may pagka-O A, na nakakainis, sabi nung iba, <laughs> at meron din namang natuwa. Kaya ito, balikan, balikan natin mga kainags, ano.
Habang buhay, ako sa'yo'y maghihintay. Hinding hindi kukupas, pag-ibig na tunay. Umaraw man o umulan, di sasablay. Pintado sa aking puso, pag-ibig na tunay.
Ibon! Ah. Ipot ng ibon?
Salamat ka sa mga tao.
Oh, ito na yung release paper mo. Laya na ako? Maraming salamat po. Maraming maraming salamat po. Laya na ako. Thank you po. Thank you. Thank you sa mga pag-subs, at sa mga pag-like nyo at panood ng videos po. Maraming Maraming salamat po. Yun!
At mga kainags, take note, habang gumagawa ako ng mga vlogs ko, hindi ko namalayan na merong nag-comment sa isang vlogs ko. Walang iba kundi ang isa sa mga pinapanood ko nung araw. Isa sa mga sikat na vlogger hanggang ngayon dito sa Canada, ang Carino Family. Maraming salamat kay Mark and Carino Family. Thank you very much. So, yan, sabi niya, nanonood daw sila pero hindi lang nagko-comment, nag-i-enjoy daw sila sa panonood sa atin.
Idol! Yo! Gulat naman ako sa'yo. Boys and girls, what's up?
Idol, idol. Hilig bumawi si Manang
Oo.
Wow, nung nabasa ko yung comment ni Idol Mark Carino, sobrang tuwa ko. Naglulundag ako sa saya. Sabi ko sa kanya, nag-reply ako, Idol, hindi ko hindi mo alam kung gaano mo ako napasaya ngayong araw na to. Kalain mo nga naman. Pinapanood ko lang sila dati, ano? Nag, nag-comment sa akin. At habang tumatagal ang paggawa natin ng content, mga kainags, ano, hindi ko namamalayan na napapansin na pala ako na iba pang mga tinitingala nating mga vloggers. Aba, kalain mo nga naman. Diba? Si Pinoy Tracker, Marco Obando. Aba, Idol Marco Obando. Yan, Pinoy Tracker, thank you ha. So ilang beses niya rin akong pinakita sa videos niya na pinapanood niya tayo at sabi niya natutuwa din daw siya. Kaya maraming salamat.
Oh, and then now, nanonood ako ng mga vloggers dito sa Canada. Ito, pinapanood ko si Inag ngayon from Edmonton.
Maraming maraming salamat pa rin. Pero yung maraming salamat sa mga nag-videos, nag-like at nag-subscribe. Thank you very much po. At saka siyempre,
Akalain mo yun? Napaiyak ako noon, mga kainags, ano? Napaiyak ako noon. Sabi ko kasi hindi ko ina-expect eh. Sabi ko nakikilala na pala ako kahit pa konti-konti, di ba? Napapansin na pala ako dahil doon sa mga pinagagagawa ko, mga papapapansin.
At pati si Nanay Christy Fermin, na-discover na rin ako!
Taga Edmonton siya. Kabila, ako meron ako na-follow talaga religiously na isang vlogger, si Inags. Si mm. Inags ay kababayan nating nakakatuwa, nakakaaliw. Taga Edmonton siya.
Mga pinagagawa ko mga kung ano-ano, mapansin lang ako. Siyempre pag vlogger ka, kailangan mo magpapansin, mga kainags, ano? Hindi pwedeng hindi, di ba? Ba't ka pa nag-vlog kung hindi ka rin lang magpapansin, di ba? <laughs> Yan kasi marami nagsasabi, masyado akong papansin. Eh natural yon mga kainags. Normal yon, kailangan mong gumawa ng isang bagay na mapansin ka, pero hindi yung foul. Katulad ng mga pinagagawa natin katarantaduhan, yung kakaiba, yung unique, yung genuine. Yun, yun ang inisip ko talaga para mapansin ako, yung kakaiba, yung hindi common. Yun, yun na nga at wow, sabi ko, unti-unti na ako napapansin ha, pambihira. Hanggang sa dumating ang March twenty twenty-three, mga kainags. Ano?
Hindi ko alam, hindi ko namalayan, ano, na tuwing pupunta ako sa Superstore, sa Lucky, sa West Edmonton Mall, o kung saan-saan man dito, may mga tumatawag na sa akin. May mga <laughs> nagpapapicture na sa akin, mga kainags, ano? At may mga nagme-message na sa messenger ko na gusto na magpadala ng kung ano-ano. Grabe, pera, damit, regalo mula sa Australia pa, Miami, Florida. Oh my goodness, ang dami na. Meron pa sa mga Qatar, grabe, Saskatoon, Canada. Yan, marami mga kainags, ano? Kahit dito lang din sa Edmonton, marami. May nagbigay na sa akin ng sapatos, grabe, no? Mga damit, pati pera, kila Sayon. So maraming maraming salamat. So doon sabi ko, mano mo napapansin na ako, ah, pambihira. Mukhang nagbubunga na yung aking mga pinaghirapan, mga, mga pagpapapansin, ah. Mga pagiging epal, ah. <laughs> Mukhang, mukhang ano, ah, effective. Sabi kong ganun, mga kainags, ano. Pero ganun pa rin, mga kainags, ano. Sabi nga nila, ang pag-YouTube, ang pagbablogging, ay may kaakibat na stress yan. Stress, depression, kalungkutan, failure, yung bang may mga ina-expect ka na hindi mo nakukuha. So hanggang sa na-meet ko na yung mga tropa natin, ano? Yan. Na-meet ko na rin si Rice Velasquez. Yan. Kung bang nakakapasok na ako sa sirkulasyon ng mga vlogging industry na mga nagba-vlog dito sa Canada. Hanggang nakauwi ako ng Pilipinas. At doon ko na, doon ko na-discover na napansin ako nung umuwi ako ng Pilipinas. Maraming maraming salamat. Hanggang sa bumalik ako ng Canada, hanggang isang araw, mga kainags, ano? Naimbitahan, naiimbitahan na tayo sa mga show, di ba? Katulad ng Spot Pinoy, di ba? <laughs> Ah, kung hindi ako nagkakamali, ako yung unang guest ng Spot Pinoy. Kung hindi ako nagkakamali, ano? Correct me if I'm correct. Yan. <laughs> Kaya sobrang na-appreciate ko. Maraming maraming salamat kila Ina Andolong, Rice Velasquez at kay Mark Carino, mga kainags. So, at syempre sa buong kabuuan ng Spot Pinoy, thank you very much. Ayan. Tapos syempre naging guest din tayo ni Ina Andolong, In a Nutshell, sa kanyang YouTube channel din. Yan. Thank you very much. At eto na mga kainags, ano, may mga nagme-message na sa akin na pwede raw akong gawing endorser. Yan, di ba? Nagkaroon din tayo ng vlog yan, gagawin akong endorser. Katulad nung mga insecticide, di ba? Uh, yung dashcam, o, di ba? So yun. Tapos, eto na mga kainags, ano, for the first time of my life, together with Spot Pinoy, ang Elements Residences. Maraming maraming salamat sa Elements Residences. Sinagot yung pamasahe natin, bahay, lahat, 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 yung pagpunta natin sa Calgary. At sobrang saya naming lahat doon dahil nagkita-kita kami ng mga tropang Spot Pinoy. Lahat ng mga pumuntang vloggers, nagkita-kita kami. At maraming maraming salamat din sa lahat ng mga pumunta noon sa Calgary na meet and greet namin. Thank you very much. Sobrang saya ko noon.
Iyon na, sabi ko. Nakapasok na ako sa sirkulasyon, di ba? Siyempre, kailangan natin yan mga kainags, ano, para mapabango pa natin yung ating YouTube channel. Kailangan natin yan, yung mga ganyan-ganyan mga samahan, organisasyon, di ba? Camaraderie, kumbaga, di ba? So yun na nga mga kainags, ano, hanggang sa araw-araw na ako nag-upload, hindi ko na mamalayan. Sabi nga nila, nakakapagod man ang ginagawa mo, nakaka-stress man ang ginagawa mo, hindi mo mararamdaman yan mga kainags, no? Kasi gusto mo yung ginagawa mo at nag-i-enjoy ka. At meron ako isang ginawa pang content mga kainags, ano? Ito naman ay ang one hundred K subscribers. Pero hindi pa talaga ito yung tamang panahon. Hindi pa ito yung tamang araw. Hindi ko pa alam kung hanggang kailan. Mukhang malayo-layo pa at mahaba pa ang ating lalakbayin para maabot natin ang isang daang subscribers. Isang daang libong subscribers pala. Yan. Pero okay lang yan mga kainags, ano? Importante, kahit mabagal, umaandar papunta sa one hundred thousand subscribers. Sabi nga nila, huwag kang hihinto, huwag kang titigil. Continuous ka lang. As long as gusto mo, masaya ka sa ginagawa mo, hindi mo mamamalayan, malapit ka na doon. <laughs> Ano sa tingin nyo mga kainags? Corny ba? <laughs> Nakakabwisit ba? Ako sa tingin ko, oo, mukhang tama yung mga nag-comment eh, no? Nakakainis. <laughs> Pero, nag-enjoy ako sa paggawa ng content ko na yun mga kainags, ano? Mahirap yan. Mga, yung mga camera, angle-angle mo yung mga camera. Paulit-ulit ka, dami, matrabaho. Mag-isa lang ako, wala siyempre. Nakakapagod, pero okay lang. Sabi ko nga, hindi mo maramdaman yung pagod as long as natapos mo na yung videos, nagawa mo na yung gusto mong gawin. Masaya ka mga kainags, ano? Wala yung pagod na yan, wala yung stress na yan. Importante masaya ka doon sa ginagawa mo. Thank you very much po. Maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message po. Maraming maraming salamat at hanggang sa muli.